Naging usap-usapan ang panawagan ng ilang lideratong sundalo sa militar na bawiin ang suporta kay Pangulong Marcos at sa gobyerno ito sa gitna ng issue ng maanomalyang flood control projects. Pero babala ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, posibleng matulad ng Pilipinas sa Myanmar at na pinatawan ng economic sanctions ng magtagumpay ang military junta noong 2021.
Yeah.
At tuloy din ang tinatawag na White Friday Protest na bahagi ng mas malawakang protesta laban sa korupsyon sa November 30 kasabay ng Bonifacio Day.
And I have a question to all of you, no? Gaano nga ba kahalaga ang suporta ng militar? Lalo na nga lumabas yung survey ng OCTA Research Group na 73%, that's a very high number, ng Pilipino ang nagtitiwala at kontento sa performance ng AFP. Kayo ba, Dino and Carlo, sa panahon ngayon, kanino ba kayo nagtitiwala?
O bago natin sagutin pala kung sino nagtitiwala, gusto lang natin sabihin na sana get well soon sa kay Professor Cleve.
Cleve, yes.
At alam ko naman na pag napapagod tayo at nasi-stress, minsan tayo nagkakasakit. Kaya isisingit ko muna yung SWS survey na may iba-ibang kapamaraanan daw mga Pilipino sa pag-combat ng stress.
Ano ba yung mga yan?
Aba, isa doon, 96% nagsasabi na ikalimutan na lang yung problema at ignore the problem.
Ignore the problem, 6%.
Maging ano ba yan?
Okay, pinakamataas ang nakasulat doon ay ipagdasal na Prayers na lang.
Ilan? 6. Ipagdasal. Prayers. Thoughts and prayers ito.
Ipagdasal na lang natin, tapos 6%,
Yes.
Eh, kalimutan na lang yung problema.
kalimutan na lang. Meron yata doon nakita
Ignore the problem.
Ignore the problem.
ko, exercise, di ba?
Exercise, oo.
Oh, but definitely, kailangan naman talaga natin maiwasan yung stress. Pero minsan, ang kailangan siguro nating iwasan ay yung mga nagpapastress sa atin.
Ay, ano ba
Exactly.
Kasama na
yan?
Yes.
dyan yung mga walang kwentang opisyal, kasama na dyan yung mga walang kwentang issue na hindi dapat to begin with natin pinagdadaanan.
Nag-uusapan at pinagdadaanan.
Hindi naman pwedeng puro resilience na lang at prayers na lang. Hindi naman, alam mo yon, while I love baby Jesus, hindi naman pwedeng lahat dinadaan natin sa dasalan, di ba, Mars?
Tayo na naman mag-a-adjust.
Oo nga, as much as gusto natin talaga magdasal palagi at humingi ng awa sa Panginoon, mahirap yon.
Lord have mercy.
Tama na yung mga pa-donate-donate lang tayo. Kailangan natin ng mga polisiya na climate-centered, hindi ba?
Eh, ayan talaga, tuloy, tuloy, tuloy. Nakasama natin si Jermaine Jalandoni de Rudia kasi nagkasakit si Cleve.
Hello!
So get well soon, Cleve. Get well soon,
Magaling,
Soon.
Cleve.
Cleve!
Oh, pero balikan natin itong ano ha.
Okay. Oh, mataas ang trust rating ng
Oh.
Oh, 73%.
AFP. At dagdagan lang natin ng context, no? Mataas ang rating in response or in relation to sa pagtanggol ng AFP sa atin, sa posisyon natin sa West Philippine Sea.
Oh, okay.
Okay, napaka-importante, di ba, na at least mataas ang trust rating nitong Armed Forces of the Philippines.
Right, right.
Kasi tatandaan natin, sila ang may control ng mga armas ng Republika ng Pilipinas. Sabi nga dyan, ang trust rating, 73% satisfied, no? Ang satisfaction rating ay 73%.
Percent.
Napaka-importante niyan, no? Siguro, gone were the days na nagpapagamit ang AFP sa politika, no? Kasi kung matatandaan natin, dati, very politicized ang Armed Forces of the Philippines, no? Nakikialam sila sa politika. Eh, hindi yan yung disenyo ng ating konstitusyon. Sa ating konstitusyon kasi, sa ating saligang batas, we are a Republican and democratic country. Ano ibig sabihin nito, no? Dahil we're a Republican and democratic country, Ang nasusunod dito ay ang sambayanang Pilipino. And we are being governed by civilians. It is a civilian government. Civilians are supreme in this jurisdiction. At trabaho ng militar na proteksyonan ang civilian at siguraduhin na they will remain true to their oath under the Constitution.
Right.
Ibig sabihin, yung mga nag-i-encourage ng mga adventurism na yan.
Mars, may tanong ako. When you say military adventurism, ano ba ito? Pupunta ba sila sa mga different parts of the world? Magba-backpack ba sila? May
Ibang
<laughs>
adventure ba?
adventure yan.
Nagbabackpacking.
Ano ba yan?
Okay. Magandang tanong.
Well, magandang tanong, magandang tanong.
Diba? I'm curious.
Hiking,
Hiking ba
Hiking.
mag-hiking.
to?
Okay na tayo, uwi na tayo.
Oo.
Mag-hiking na lang tayo dito.
<laughs> Mag-hiking. Okay.
<laughs> Well, pag sinabi mo kasi military adventurism, no, meron kasi dyan na mga, siguro mas mga alam kasi nila na makapangyarihan sila, nasa kanila nga yung mga armas, eh ang iniisip siguro nila, eh kaya nilang mag-take over ng power. Yan yung tinatawag nating military adventurism, no? Through coup d'etat, through sedition, di ba? At kung ano-ano pa pwede nilang gawin, no? Yaan ay hindi pinapayagan ng saligang batas at mapaparusahan sila. At dapat lang kasi, alam mo kung ikaw ay naging sundalo, ang oath mo talaga is doon sa saligang batas eh. Hindi ka dapat sumasama doon sa politika. Let the civilians sort things out. Pagkatiwala natin ang mga civilian, no, ang people, that they will eventually sort things out. Kaya nga, di ba, sa November 30, meron na namang mga lawakang
Kilos protesta.
Protesta.
protesta, no? It is the duty ng militar na protektahan ng citizens at to remain oath in their in their in to remain loyal to their oath under the Constitution.
Oath to uphold, to help protect and uphold the Constitution.
Protect.
Eh, wala naman yata sa Constitution natin yung military junta na tinatawag na yan. No?
Oo.
So wala yan sa options na kinoconsider ng Constitution.
Walang, walang, wala at never na-contemplate sa konstitusyon. Kahit na sa succession ng kapangyarihan, hindi, wala ang military, wala ang armed forces chief, no?
Wala ang militar.
And very professional. Ang maganda naman, narinig natin na very professional itong si General Brawner, no? Na hindi ito tolerate daw ang kahit anong military adventurism. Di ba meron ang balita?
Kahit may balita na umugong
Oo.
Yun nga.
na parang, ewan ko, napatunayan na itong fake news, may mga nag-deny na. Nasabi daw eh, pag-usapan natin yung prinsipyo na yung mga taong retirado raw na nakakatanggap ng pensyon, tapos kapag umaanggulo ka na suportahan yung destabilisasyon, eh dapat i-pull out yung mga ano, yung pensyon na yun.
Ay gusto. Pensyon na yan.
Ano masasabi mo dyan?
Ano bang take nyo doon?
Ano, Maureen?
Alam mo, I think, yeah, may standing naman yun, no, na ipupull out.
Oh.
Kasi how can the government support you if ikaw mismo ang gusto mag-topple ng government na yon, di ba? Parang may kabalintunaan, may cognitive dissonance, ika nga. So ang akin, you have to remain loyal doon sa iyong mandato, di ba?
Oo nga.
Na hindi nga, nabanggit mo, nasa inyo yung armas. So nakakatakot kung magiging emboldened sila na kaya nilang gawin itong mga bagay-bagay na ito.
And of course, we recognize, and lagi nga, ako gusto-gusto ko yung mga kultura kahit sa abroad, di ba, na pag nakakita sila ng sundalo, sasabihin mo, "Thank you for your service," no?
Your service.
Napaka-importante kasi na pasalamatan natin itong mga sundalo, no? At yung kahit mga kapulisan na nagseserbisyo sa atin at nagbubuwis ng buhay sa atin sa araw-araw. Pero kahit nagserbisyo sila, At kung tapos na sila, retirado na sila, eh wala naman silang karapatan na bigla na lamang magde-destabilize, especially since they are receiving pension.
Right. Right.
No? Para sa akin, very reasonable na hindi dapat tustusan ng gobyerno yung mga destabilizers, di ba?
Exactly.
For so long, and even after, di ba? Kasi pag naggali ka sa militar, iba na influence mo eh. Kung general ka na, retired general ka. In fact, kahit pag retired general ka, general pa rin ang tawag sa'yo, di ba? Grabe pa rin sa'yo yung respeto ng mga sundalo. Grabe pa rin respeto sa'yo ng sambayanang Pilipino. So, you are in a different
League, parang ganon.
league, and therefore, merong corresponding obligation yan. At sa akin lang, even if you're retired, you have the continuing obligation to remain faithful to the Armed Forces of the Philippines, to the chain of command, and to our Constitution. So kahit na matter of right ya ang pensyonado mo, no? Para sa akin, dapat may mga kwalifikasyon yan. At kung ikaw mismo ang nagde-destabilize at nag-e-encourage ng pag-withdraw ng support, dapat mawala sa iyo yung pensyon na yan.
So, okay. So, yun ang magandang pagkakalatag ni Atty. Tino tungkol dyan. Pero pag-usapan lang natin, binanggit natin kanina sa introduction na pinatawan ng sanctions ang Myanmar noong 2021 dahil sa resulta ng junta.
2021. Military junta, yes.
So ano ba yung ibig sabihin niyang junta na yan?
Oo, anong ano, well, kasi pagka naghunta, ibig sabihin, nag-take over yung military, no, napapatakbuhin lahat. Hindi dapat ganoon, di ba? Kasi the military is not an elected institution, di ba? Lahat yan ay nagfa-follow ng very strict chain of command and then walang mandato ng publiko, no? So, nakakatakot din kasi kung sila ang may monopolyo ng armas, tapos sila rin yung nagkocontrol ng lahat, eh medyo hindi yan ayos. And nakakatakot din kung magkakaroon tayo ng sanctions na hindi malayo kasi all democratic countries in the world, ha, meron niyang pag-uusap na dapat hindi nila tinotolerate ang rise of military juntas, of dictatorships, and therefore, nakita natin sa Myanmar, pinatawan niya ng economic sanctions ng mga democratic countries which are the strongest economies in the world. So pag may economic sanctions yan, ano mangyayari? 'Di ba? Hindi tayo biglang makikipag-trade sa atin, magkakaroon ng mga mag-embargoes, no? And maapektuhan definitely economy natin.
So ibig sabihin yung mga ka-trade natin, yung mga bumibili ng mga prutas natin, yung mga bumibili ng mga produkto gawa sa Pilipinas, eh mawawalan ng customer, kumbaga. So ibig sabihin
Exactly.
Oo.
Yes, sir.
yung mga kanyang economic sanction eh talagang pagpapatuloy ng pagpapahirap sa ating mga kababayan.
That's right.
Correct.
And ang tanong ko din dito, no, if sila ang mamumuno, tapos, of course, kanino ba yung kanilang agenda?
Oh. Yun na nga. Well, wala, hindi sila elected eh.
'Di ba? Hindi sila elected eh.
Mainit na mainit yan. Pero marami pa tayo. Marami pa tayong oras, no?
Oh.